So mga agaw no, mao gid ito ni among kuan mga agaw kaning among lugar tanawa mga agaw among sa Mindo diri na mga agaw tanawa. Uy, asa ray mo mga agaw?
Mga agaw, mga lagi mig San Antonio mga agaw, kanami lokaton dito na stranded mga agaw.
Stranded among mga bra, uh, kaubang brother dito mga agaw, nahutdan og ticket, mana among lukaton dito ba.
So mga agaw no, moadto mi sa Barangay San Antonio mga agaw kay kuhaon namo sparring Pulunggoy. So mga agaw, samahan niyo kami, tara.
A few minutes later.
No, bagyo.
Mga agaw! Tara!
So mga agaw no, padaan-daan kayo mga agaw.
Mga agaw, tara! Bantan niyo mga agaw.
Mga agaw, pa papunta na po kami sa ano mga agaw.
Mga agaw,
Sa checkpoint mga agaw, kunin namin yung kasama namin nga vlogger mga agaw. Kasi na-stranded siya sa ano, checkpoint.
Naabusan siya ng ticket.
tara mga agaw, tara!
Tara mga gaw, tara.
No, palabay na miglamba mga agaw.
Mga agaw, nanaday mi diras, Calamba mga agaw, no? Na mga agaw.
Paingon ni mo ni siya ilaktod mga agaw, padulong sa checkpoint mga agaw. Balang-balang, balang-balang checkpoint San Antonio mga agaw.
Na
Mo ni siya ay dalan laktod mga agaw para dali ra makabot.
Calamba mga agaw.
Calamba mga agaw! Hello, hello, good morning, taga Calamba.
Shout out mo ko sa taga Calamba.
One hour later.
Mga agaw na nanapunta karon sa Malico mga agaw, mo ni siya sunod sa Calamba mga agaw Malico. Pag human sa Malico mga agaw, nanapunta karon sa Tagmuabong sunod.
Maliko mga mga agaw, no? Maliko, mga barangay.
Pag human ani mga agaw, makalabay ta dira ani, Tagmuabong na pod mga agaw. So mga agaw,
Meron ni Maliko mga gaw.
Rough road mga agaw, rough road, na mga balay, oh.
Sa barangay, sa barangay.
ni siya ay Barangay Malico.
Barangay Maliko, mga agaw. Ay, pag ulan-ulan ka, no?
Mga agaw, nanamay karon sa Tagmuabong mga agaw.
Mga agaw. Bungabong.
So mga agaw no, namis Tagbongabong mga agaw.
Bungabong mga agaw, no? Bungabong.
So biyahe mi padulong San Antonio.
Bungabong checkpoint mga agaw.
Sunod ani mga agaw, daligan na na pod mga agaw.
Kalabay na may Tagbungabong mga agaw.
Duha na ka barangay, duha na ka barangay.
One hour later.
So mga agaw no, nandito na kami sa bahay ni Jubal mga agaw. So mga ano, tingnan mo mga agaw, si Jubal mga agaw, oh, dito sa bahay nila mga agaw. Tanawa.
Stranded.
So mga agaw, kinukuha namin si Jubal mga agaw, nandito siya oh.
Mga agaw, salamat mga agaw. Inyo akong ikuha mga agaw.
Stranded pala dito mga agaw.
Oh.
Stranded.
Kinukuha namin si Jubal mga agaw.
Stranded ako dito mga agaw dahil sa
Stranded dahil
Naubusan ng ticket.
Naubusan ng ticket. Mo isa kawan mga agaw.
Tapos na.
Pato, padong na pud may tuning mga agaw.
Tagalog, Tagalog.
<laughs> tapos na
Bisita sa mga agaw,
So mga agaw, pupunta na kami
namin kinukuha si
bisita sa.
doon sa pupunta na kami doon sa
Jubal mga agaw, kinukuha na namin, so papunta naman kami ng Tagnote mga agaw. So tara.
pupunta na kami sa ilog mga agaw.
Uh, good morning mga agaw, no. Uh, nato dahil may mga agaw sa Tuning Beach mga agaw. Makita nimo diri mga agaw sa Barangay San Antonio mga agaw. So mo ni ang mga cottage mga agaw.
Tulay ani. Tulay na rin tulay ani mana.
So nana si Lins mga agaw.
Mo bitaw ni tulay sa una, Ingrid.
Hello mga agaw, naa day mi diri sa Tuning mga agaw no, og nakalaag na gid mi diri mga agaw.
mga agaw, nandito na kami sa Tuning mga agaw.
Mga agaw, nandito na kami mga agaw sa Tuning mga agaw na ilinaw diri mga agaw, mo ni kaliguanan sa mga tao mga agaw.
Nakabisita gyapon mga agaw.
Mga agaw, ang sarap dito maliligo mga agaw kasi so ang laki ng linaw mga agaw.
Oh.
Tingnan nyo mga agaw kung ano kaganda ang view dito.
Ganyan talaga mga agaw.
Tingnan niyo mga agaw, mudive si Dance mga agaw.
Oh, ganyan ang linaw mga agaw, no. Yan ang liguanan ng
Ito na ang mukha ngayon sa Tuning mga agaw dahil sa Bagyong Odette mga agaw.
uh, ito ang mukha ng Tuning Beach mga agaw. Tingnan niyo mga agaw. Napakagaling mga agaw. Oh. So ang ganda talaga mga agaw.
Mga agaw, yan ang tulay sa unang panahon mga agaw na, da, na daot sa Bagyong Odette mga agaw, naanod mga agaw.
Oh.
Yan mga agaw ang tulay mga agaw.
Muna ito sa kuan mga agaw, hanging bridge sa una diri mga agaw nga naputol sa Tuning. So mga agaw, oh. Sa ikasulti ninyo diri sa Tuning Beach.
Nice mga agaw, nice. Kalaag gyapon.
Okay kay mga agaw.
Okay. So diri na ta. Mo ni cottage diri. So mga agaw, no, mo ni cottage diri mga agaw. At uh, siyempre mo ni Tuning Beach mga agaw, ginatawag nig Tuning.
Tuning Beach. Mga cottage mga agaw.
Oh.
Kung kita tong ganahan maligo mga agaw, ano na mo diri mga agaw?
Oh.
Kaya mga bakante nga cottage mga agaw.
So mo ni cottage mga agaw. So kung gusto mo magpalit mga agaw, naitindahan diri mga agaw, naitindahan ni ante dito ang mga agaw. Kung gusto mong manglag.
Mga agaw, bisan tod nadaot ni sa ton, sa Bagyong Odette mga agaw, pero nindot gyapon siya tanawon mga agaw.
Mm.
Kaya nagyapon mga dagkong bato imong makita mga agaw.
Oh.
Nindot gyapon view sa <clears throat> Tuning mga agaw, no?
Ano dito ang bakanan diri ay mga bakanan sa mga bakanan ato ba?
Nice mga agaw. Nakabisita ra gid mi diri sa Tuning mga agaw sa silingan namo mga lugar.
Tara. Plong mo ba na katong kanda sa una plong? Oh, kambinganan sa una ba diya? Mo ba na ba to?
To?
Kambinganan diya dito sa Pinaw ba?
Kana?
Oh, nya katadayang gamay, katadayang gamay nga bato nga katong nai.
Ay mo. Ah, oo, kay dito man ang kuan dai tubig. Ara man sa una. Ay sa ay.
So mga agaw, no, nandito kami sa Tuning mga agaw.
Kanang ba? Ah, trip yan ko katong kanan.
Gani.